Yung bagong magic ni Tambaluslos. Yung, yung papatunayan ko sa inyo kung gaano kaswapang, kung gaano kabuaya sa kapangyarihan ito si Tambaluslos. O, pasok!
Tatlong Romualdez ang opisyal na uupo sa twentieth Congress. Kasunod yan ng pinakahuling ruling ng COMELEC sa change of nominees ng Tingog Party List. Nakakuha ng three seats ang grupo sa midterm elections noong Mayo. Pero dahil sa resignations ng ibang mga nominado, nagkaroon ng pagbabago. Umakyat bilang third nominee si dating Leyte representative at asawa ni House Speaker Martin Romualdez na si Yedda Romualdez. Uupo naman sa first seat ng Tingog ang kanilang anak na si Andrew Julian Romualdez.
Yun, tindi. Okay, ito yung usapin dyan, ha. Nanalo po ang Tingog Party List. Tatlong upuan. Okay. Buti pa sila, pauupuin yung tatlong upuan. Nanalo ang uh, Duterte Youth Party List, tatlong upuan. Pero ayaw paupuin bilang congressman etong tatlo. Dahil siguro, alam naman natin, Duterte Party List yan, hindi yan kayang bayaran ni Tamba. Alam naman natin na pag nakaupo yung Duterte Youth Party List na yan, eh talagang sisilipin kung ano yung mga planong i-magic, magic na budget nitong si Tambaluslos dyan sa Kamara. Nga isisilipin kung ano yung uh, mga kalokohang uh, plano na gagawin nitong mga congressman dyan. Eh, tatlong upuan yon. So, kaya kinontra nila yan. Kinampihan sila ng COMELEC. Tatlong upuan, hindi pinaupo yung Duterte Youth Party List. Okay? Kasi kung di ako nagkakamali, number one o number two sila. Etong Tingog, nakakuha rin ng tatlong upuan. Oo. Kaya lang si Yedda ay pang-anim na nominee. So tatlo lang dapat ang uupo, bagamat uh, ang allowed ngayon ay sampu na miyembro, no? Pero yung uupo ay tatlo lang. At tong si Yedda, etong asawa ni Tambaluslos ay pang-anim. So hindi siya makakaupo. Una, yung kanyang anak, tapos meron pang isa, yung isang ata, yung parang ano, laging nagtatanggol sa kanila, yung parang bakla. Hindi ko sinasabing bakla, pero parang ako magsalita. Ewan ko, tama yung alala ko. Basta isa yun, laging, basta epal ng epal yun, nakikita nyo naman yun, nakakalimutan ko pangalan. No? Baka yun, okay? Yun naman ang dating umiepal eh. Tapos ito, yung pangatlo ay hindi natin alam kung nag-resign o tinanggal. Pero ang pagkakasabi, yung pang-apat at pang yung lima ay nag-resign din, ay nagbumitaw. So ibig sabihin, nagbitaw yung pangatlo, so babakante yung pangatlo, eh yung pang-apat dapat uupo. Hindi rin umupo dahil nagbitaw din as member. Yung panglima, nagbitaw din. Ay, sino yung pang-anim? Ayun, si Yedda. Magic! <laughs> No, di ba? So, tatlong Romualdez ang uupo. Ganyan po sila katindi. Ang presidente ay Marcos, pinsan, tapos sa congressman, tatlo. Ah, tapos meron pa silang plano, bibigyan din ng mataas na posisyon si Sandro Marcos. Ako, sa, ah, sa akin lang, sagarin nyo na. Next election, patakbuhin nyo yung driver nyo, yung kasambahay ninyo, yung uh, uh, nag-aalaga sa anak mo, tapos uh, uh, yung hardinero nyo, yan, lahat yan, patakbuhin nyo na para kontrolado nyo na lahat. Kayo-kayo na lang ang umupo dyan. Tingnan nyo kung gaano kaswapang itong mga, wala talagang ethics itong mga ito. Nakakahiya talaga sila. Ganyan po kalupit ang, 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 ang itong sila Tambaluslos. No, alisin ko lang yung picture ah. Ganyan po sila talaga kalupit. No? Ah, hindi natin alam kung kawawa naman yung mga members. Kasi minsan ang nangyayari dyan, naglalagay lang sila ng member, dummy. Okay? Antayin natin lalabas ang tunay na dahilan. I'm sure of. Sasabihin ko na naman sa inyo ha, pangungunahan ko kayo. Tu- lalabas ang tunay na dahilan dyan. Bakit kasi nilaba, nilagay pa pang-anim si Yedda? Hindi na lang ginawang pangatlo. Para kung tatlo manalo, eh, makaupo siya. Kaya lang, siguro, may dahilan, yan yung sinasabi ko, nalalabas. Bakit naglagay sila ng pangatlo, pang-apat, panglima? In short, dami. Kasi yung pang-anim, alam nila, pag makuha nila yung tatlong seat, pauupuin nila yung pang-anim. Itong tatlo na yan, dami yan. At nangyayari po yan. Di ba? Maglalagay lang sila dyan ng pangalan. Pero ang may control talaga niyang tingog na yan, Romualdez. Gustuhin mo man o hindi, aminin man nila o hindi, ang gusto nilang uupo dyan para control nila yung kamara, mas maraming Romualdez. Pero meron tayong balita, ha? Okay. Ang balita po natin dito ay uh, marami na di umanong nagagalit na congressman dito kay Tambaluslos. No, dahil nga uh, obvious eh, kung gusto mong uh, magkaroon ng uh, pabor galing sa uh, House Speaker na si Tambaluslos, eh kailangan talaga todo sipsip ka. Ito po ang nakukuha nating balita patungkol dyan sa loob. No? Eh mayroong mga congressman na hindi naman mukhang pera, di ba? Alam naman natin yung pagpirma sa impeachment, eh patungkol yan sa ano, di ba? O, sinabi ni Tiangco, binayaran yan. Ha? So, mm, in, hindi naman lahat ng congressman ay pwedeng bulihin.
ni Romualdez. Lalong-lalo na kung wala naman talagang kayang ipagmalaki ito si Tambaluslos, kung hindi, eh yung pinsan siya ng presidente at yung hawak niya yung budget na pera naman ng taong bayan. So marami na di umanong nagagalit sa kanya dyan. No? Pero pag tining, tingnan ninyo, yung mga nuknukan ng sipsip kay Tambaluslos, yan talagang ano, ah, ang sabi, yan ay mga ganid talaga na talagang ah, kulang na lang sambahin si Tambaluslos. Ito yung mga talagang sipsip kay Tambaluslos. Hindi natin alam, tanong natin, eh kayo na lang ang mag-isip. Bakit sila sipsip? Anong nakukuha nila? Bakit kailangan nilang iwan, itapon sa basura yung kanilang pagkatao at ibigay na lang ng todo-todo kay Tambaluslos? Kasi makikita nyo naman, and obviously, iilan lang naman sila talaga na bow, na bow, na bow. At sila yung, ako, problematic nga ako eh. Yung mga congressman na madalas lumabas sa T V, yung mga congressman na madalas lumabas sa media, pansinin nyo sila. Sip-sip kay Tamba. <laughs> Oh, ang galing. Rhyming, di ba? Oh, yung mga congressman na madalas lumabas sa T V, pansinin nyo sila. Oh, sip-sip yan kay Tamba. Oo. Di ba? Sa, uh, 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 in, ito yung opinion ko lang. Kasama yan sa kademonyuhan sa ni Tambaluslos. Yan ay talagang pagkabuaya. Ito na lang na kayo-kayo, asawa mo, anak mo sa isang ta- tatlong upuan diyan. Yan po ay lehitimong wala na silang pakialam sa ethics. Yan po ay lehitimo na talaga namang sila ay uh, ganid sa kapangyarihan. At posible din dahil may kita yan. Ganid sa pera. Di ba? Ganito na po itong mga ito. So greedy po. Itong, uh, kaya nagkaroon nga naman ng pangalan, House of Crooks, di ba? Yan ang tawag dyan. Ako'y naaawa dahil maraming matinong mga congressman katulad ni Pulong Duterte. Pero dahil doon ay nadadamay siya dahil binansagan ng House of Crooks yan. Ha, bahay ng mga buhaya. Yeah. Diyan pa lang kita mo kung pagkaano sila kabuhaya sa kapangyarihan. Minagic magic. And siyempre, kinampihan sila ulit ng Comelec. Walang question ng Comelec. Yung legal na nanalo, hindi pinaupo, yung tatlong upuan. Eto na, may magic-magic na arrangement na naman si Tamba, pinaupo ng Comelec. So wala tayong magagawa eh. Panahon nila, matatapos din yan. No, pero I'm really hoping na magkaroon ng lakas ng loob itong mga congressman. Marami na pong bulong-bulungan dyan at may, may marami pong nakakarating sa akin. I really hope na makikita natin kung maduduwag itong mga congressman. At kung sila ay magsasalita na hindi si Tamba ang kanilang gagawing House Speaker for the twentieth Congress. Abangan po natin next week, magsisimula na po yan.